Uh, como superpower yung kanilang bansa, akala nila superpower na rin sila.
Mga kababayan, eto na naman tayo.
Pero itong mga banyaga na ito, kapag bumibisita sa bayan natin, lalo na sa lungsod ng Maynila, eh, kundi magulo, maoy.
Chinese national, binastos ang pulis na humuli rito?
Huwag kayong mga Chinese, ha?
Sa anong kadahilanan? Sa China daw kasi sila nakatira at sila'y makapangyarihan? Iba rin ang kapal ng mukha, mga kababayan.
Unang-una, bakit kayo nagkalisensya kung kayo'y banyaga?
L T O, nakipagsabwatan nga ba sa mga Chinese na ito?
Eh, tingnan nyo, L T O. Tingnan nyo yung mga binibigyan nyo ng lisensya.
Bakit sila nagkaroon ng Philippine Driver License kung sila ay isang dayuhan?
Ayan, no? Chinese national. Nagda-drive sa bansa natin.
Tara, ating balikan at alamin, ano ba ang punot dulo nito?
O, lasing. Eh, paano kung tinoyo yan? O, nang harabas na nang harabas ng mga tao. O kayo mga banyaga na nanonood. Katulad ko ngayon, banyaga ako dito sa lugar na ito, no? Dito po sa New Zealand. O, eh, bakit po tayo mga Pilipino sumusunod sa mga alituntuning pinatutupad, no? Dito sa bansang ito. O, pansamantalang uh, panirahan ng ating mga O F W. Pero itong mga banyaga na ito, kapag bumibisita sa bayan natin, lalo na sa lungsod ng Maynila, eh, kundi magulo, maoy. Kapag nalalasing, kala mo, uh, como superpower yung kanilang bansa, kala nila superpower na rin sila. Huwag kayong mga Chinese, ha? Uh, Hindi ko kayo nilalahat. O, pero uh, hindi kayo allowed gumawa ng mga illegal activities na sa lungsod ng Maynila. Eh, biruin ninyo, inaresto natin tong uh, dalawang Chinese national, no, ng bastos ng mga pulis. O, matapos sila, si, biruin nyo, simple lang, ha, overspeeding. O, tapos walang lisensya. Yeah, pasok. O, tapos nakainom. O, di ba? Unang-una, bakit kayo nagkalisensya kung kayo'y banyaga? Kaya tingnan nyo, L T O. Tingnan nyo yung mga binibigyan nyo ng lisensya. O, ayan, no, Chinese national. Nagda-drive sa bansa natin. O, lasing. O, eh paano kung tinoyo yan? O, nang harabas na nang harabas ng mga tao. O, Kaya tinatawagan ko rin ng L T O, linisin ninyo yung inyong mga pagbibigay ng uh, lisensya. Biruin nyo, Chinese national. Oo. Hindi ko alam kung yan, immigrant ba yan sa Pilipinas? O, pero hindi po pwede yan. O, hindi lang po yan sa Chinese national, sa lahat po ng national na dumadako sa lungsod ng Maynila. Welcome kayo. Mapipilitin namin maging mapanatiling maayos, panatag at ligtas kayo habang nasa lungsod ng Maynila kung kayo namamasyal. Kung kayo nagtatrabaho legally, okay rin. O, pero sumunod kayo sa alituntunin pinatutupad ng bansa namin. No. May batas ho ang bansa namin. At sa lungsod ng Maynila, may gobyerno po. Kung nagagawa nyo yan sa ibang syudad, bahala kayo. Pero sa Maynila, huwag niyong gagawin yan. O, kakastiguhin ho namin kayo. Walang superpower, superpower na bansa sa amin. Basta ho kami, susundin namin yung kung ano yung pinatutupad namin sa mga kababayan namin, eh dapat ipatupad din sa mga banyagang dumadako sa lungsod ng Maynila. Kaya kayo mga national, uh, mga foreign national na dumadako sa Maynila, eh, welcome kayo, pero kailangan sumunod kayo. Katulad yung nahuli ko naninigarilyo doon sa club, sa labas ng uh, Malate, ng club sa Malate. Oh, pero mo, itapon pa ba naman sa harapan ko yung upos, ay yung bat? Eh dito nga ho eh. Oh. Ako po, eh, naninigarilyo po ako. Hindi naman po kailayan. Pero yung cigarette butt ko, meron ho silang lagayan. Oh, halos every poste. O, doon namin nilalagay. Nakikita ko rin ibang banyaga. Sumusunod. Kaya, yun po, inaresto po natin yan. Uh, kaya tingnan nyo, kung mabasa nyo maigi yung pangalan nila. Uh, eh, sana po, kaya ako nananawagan lang. Kung kami nagpapatupad sa kapwa namin Pilipino, ganun din ho sa mga banyaga.
Hindi lang yan mga kababayan. Naalala pa ni Yorme yung isang Chinese national na sobrang bastos. Sa harap mismo ni Yorme, itinapon ang upos ng sigarilyo nito.
Keep it up. Pick it up.
No.
Throw it there.
No. No. I may I no.
Hey. No smoking.
No. No. No smoking. Okay.
No smoking, okay?
Okay. Okay. No. No. Okay.
Ang kapal ng mukha, di ba?
Keep it up. Pick it up.
No.
Throw it there.
No.
Ito yung tumakbo kanina.
No. I, may, I know.
Hey. No smoking.
No. No. No smoking. Okay.
No smoking, okay?
Habang nakaduty ang mga pulis sa Maynila, may nahuling grupo ng Chinese nationals, lasing, bastos, at kung umasta, akala mo kung sinong may-ari ng lugar. Eto na, sinita ng pulis, pero imbes na sumunod, binastos pa. Grabe mga kababayan, binastos ang pulis sa sariling bansa natin. Nang nalaman ni Yorme ang pangyayari, agad uminit ang ulo nito. Una, bakit nagkakaroon ng Philippine driver license ang mga tolonggis na to? Foreigners sila. Hindi marunong sumunod, hindi marunong rumispeto, pero may lisensya? Dito naginit si Yorme at diretsong sinabon ang L T O. Paano to nakalusot? Sinong naglabas nito? Ano to? Barangay I D? At doon pa lang, dapat talaga may disiplina na. Pero ito ngayon, binastos pa ang pulis? Aba, tama lang na nagalit si Yorme. Sa dulo, malinaw ang paalala ni Yorme. Kung nandito kayo sa Pilipinas, sumunod kayo sa batas. Respeto naman. Hindi porket banyaga kayo, exempted na. Kung hindi marunong umasta, umuwi na lang. Saludo tayo sa pulis na hindi nagpabastos. At saludo tayo kay Yorme dahil sa panahon ngayon, kailangan natin ng leader na hindi takot manita kahit sino pa yan. Ako nga pala ang Kuya Jenyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.